Nagguol na sab ang nanag-iya og bakery diri sa GenSan nga si Boy Ong human masuta nga lauman na sab ang pag-usbaw sa presyo sa produktong liquefied petroleum gas sunod semana, Setyembre 1, tuig 2024. Ilabi na nga kini ang usa sa iyang ginagamit sa pagluto og mga tinapay.
Ah, mamroblema lang, sakit lang tong ulo mo taas. Sabay na lang eh. Mani, kung paano, na kay po'y mabuhat. Mas maayo, mubaba pa siya, di ba?
17 kilogram nga LPG. Tigduha lang matud pa kaadlaw nga ginagamit ni Boy.
Panggid, mahal. Mahal gid. 1,000, gamito na mo ng 17 kilos. Depende, duha ka adlaw, tulo ka adlaw. Ana na na sa 1,000, no? Dapat gani, wala eh. Eh, wala tayo mabuhat kay ginaangkat man ginato na sa, di ba? Ano gyapon gasolina, wala man tayo mabuhat. Sige tagreklamo, wa magyapon tayo ma ride on na lang ta, sabay na lang ta sa alon, sa agos.
Samtang si Edelbon Dilig, negosyante og karinderya, ang 50 kilos nga tangke sa LPG, igo lang sa 5 ka adlaw ug gasto matod para son importante kanila ang pagdaginot.
Oo, every 5, 6 days, 5 days, ganun yung hanggang life ng gasol. Oo, lahat-lahat ng mga bilihin. Mataas yung mga ano nila, may mga dagdag increase, ganun ganun. Dapat gid magtipid karon or mag-save.
Sigon sa pipila ka retailer og LPG diri sa GenSan, gumikan sa taas nga gasto sa commodities sa international nga merkado, 2 pesos hangtod 3 og 50 centavos ang laumang isaka matud pa karon sa kada kilogram sa unang semana sa Setyembre o anaa sa 22 hangtod 38 og 50 centavos ang sa matag kilogram. Kahibaluan ang kasamtangang presyo sa LPG nga 2.7 kilogram anaa sa 363 pesos, samtang ang 7 kilogram anaa sa 773 ug ang 11 kilogram anaa sa 1,061 pesos. Human sa serye sa ubos nga presyo sa produktong petrolyo, sunod semana, lauman na sab ang pag-usbaw sa presyo niini sugod Setyembre 3 ni tuiga. Sigon kay Rodela Romero, Assistant Director sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, migula sa 4 ka adlaw nga oil trading, 20 centavos hangtod 40 centavos kada litro ang isaka sa presyo sa gasolina, samtang 45 centavos hangtod 55 centavos ang sa kada litro sa kerosene. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.